Aries, ang pahiwatig ngayong araw kung makikipag-usap, kung follow-up lang ng huling pag-uusap, ay marapat na iyong puntahan, at para maging mas maayos na ang resulta, at may enerhiya ka rin ng katahimikan na doon mo mas mailalabas ang tunay mong katalinuhan, kaya pwedeng sa pamilya ka, para makapagbigay ng mga suggestions na pwedeng pakinabang nila sa hinaharap, para sa maayos na magagawang pamumuhay. Sa tahanan dapat ay laging maunawain kang ugali, sa mga family member, dahil para mabigyan mo ng maayos na pamamaraan, sa kanilang mga dapat na gagawin. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat ang dapat gawin, may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya dapat ay manigurado ka, iwasan mo ang magtiwala kagad, para malihis ka sa suliranin, sa mga ginagawa, at sa mga kasama sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 15, number 8 at number 29. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ang maganda ay pamilya. Ang unahin, bago ang pakikipag-usap sa ibang tao, at kung may plano pa rin kayo ng ilan sa pamilya, sa paggawa ng negosyo, ay dapat na ninyong pag-usapan, para makabuo na kayo ng other income basta huwag kayo maghihiwalay-hiwalay, at magiging matagumpay kayo ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga taong hihingi ng tulong dahil sa maawain ka, problema ang kayang maibibigay sa iyo ng ganoong tao ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pag-iingat ngayong araw, wala kang dapat na ilabas na pera, dahil swerte ang hawak mong pera. Ngayong araw pag-unlad sa ikakabuhay, ang kayang maibigay sa tahanan.
Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na problema, sa kalusugan ang mahal kaya laging siyang alalayan, at sa trabaho ay dapat kang mas maging istrikto ng malihis ka sa pwedeng maging problema. Sa mga kasama sa trabaho, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 17, number 40 at number 25. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may deal na naipangako sa iyo, ay puntahan mo siya o sila at magtiwala, kapang muli kung naayon naman sa iyong kagustuhan, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang maging mas mabait muna sa mga kaibigan, at sa ibang tao na mahilig magyabang lang, dahil gastos at problema sa pera para sa iyo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay masaya sa iyong kalusugan, ang pumunta sa bahay ng Diyos, at magbibigay ng grasya ng swerte sa tahanan.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung mayroon silang deal, ay dapat na sabihan mo na pumunta, may buenas silang enerhiya, kaya maraming silang magagawang swerte sa ikakabuhay. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw dapat kang maging masinop, sa lahat ng gawain ng makaiwas ka sa kasama sa trabaho, na may inggit sa iyo. Sa pag-asenso ng posisyon, mas mainam ang maging maingat kaysa maging mapagtiwala. Sa pagmamahalan ay maging maunawain, at ingatan ang pabigla-biglang pagsasalita, dahil pwedeng magbigay sa mga mahal ng mga kalungkutan, sa mga damdamin ng mga kausap, dahil may mga maramdaming ugali sila ngayong araw ang pahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color white, number 16, number 24 at number 9. Cancer, ang pahiwatig ng iyong gabay ay dapat na maging maingat kung ano ang mga dapat gagawin ngayong araw. Sa kakausapin may senyales na pwedeng kanilang mabigyan ng suliranin, lalo sa pera dahil may mga bad na intensyon sila, para makuhanan ka ng swerte, at huwag kang matutukso sa mga salita ng iba, dapat na panidigan ang sinasabi at malilihis sa kalungkutan. Kung may oras ka ay pumunta sa bahay ng Diyos, nang gumanda ang enerhiya ng pag-unlad sa iyo, ang makuha ng ikakaganda ng kalusugan, ng katawan.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay mag-ingat sa mga taong mahusay magsalita, kaya sabihan pag ganoon ang kausap, ay dapat na nilang iwasan para hindi sila makakuha ng suliranin. Sa trabaho ay normal na araw ang pahiwatig kung sa gawain, at sana ay mapapakita mo ang iyong kahusayan sa trabaho. Ang iiwasan ay taong mahilig magbiro ng masakit na magsalita, nang walang kang maging kalungkutan sa trabaho ngayong araw dahil baka ikaw ay magalit nang wala sa oras. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay magtiwala ka lagi sa minamahal, nang walang dumating na ikakalungkot sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number 10, number 29 at number 15. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang malakas na isipan na wise, ang dapat na maging ugali, para malaman mo kung talagang pwedeng mong makasama ang mga makakausap, at iwasan mo lang din ang pamira ngayong araw, para hindi ka madatingan ng ikakalungkot sa hinaharap. Sa tahanan ang pahiwatig kung may isang miyembro ng pamilya na may plano ng pagnenegosyo, ang iyong suporta ay dapat mong ipakita, at makakagawa siya ng pamamaraan sa mga iniisip. Sa trabaho ay normal na araw, walang senyales na problema. Sa mga gawain dapat ka lang maging masinop sa mga nagawa, at iwasan mo na magtiwala kagad sa mga kasama sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay walang senyales na tampuhan, masaya at makikinabang ng magandang mga kalusugan, dahil walang problema sa pag-iibigan, at tuloy na makakagawa ng mga bagay na pag-unlad sa buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 24, number 8 at number 21.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, ang maging laging maingat sa ginagawa, ang dapat na maging ugali para walang makuhang ikakamalas kung magpapabaya ka, at ngayong araw ay huwag ka makipag-deal pag madilim na, wala ka nang makukuhang maayos na resulta, at gastos pa sa iyo ang pinapahiwatig.
May mahina kang enerhiya, lalo na sa dalawa ang kasarian, talong-talo ka, at mahina din ang iyong damdamin, madaling matukso sa nagmamakaawa. Dapat mong iwasan ang ganyang mga tao ngayong araw. Sa pera ngayong araw ay bawal ang magpautang nang makaiwas ka sa makakagalit na tao, at sa trabaho ay pag-iingat sa superior na babae, na alam mong maselan dahil mas madali siyang magalit ngayong araw. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color white, and color pink, number 30, number 11 at number 16.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ang gumawa ng okasyon, na plano ay iyong gawin, mas mainam ay pamilya lang kayo, dahil doon ay maiipon ninyo ang good energy ng swerte sa mga ibang plano. Kung may transaction ka ngayong araw, dapat ay mas maging wise ka na maingat talaga, para magawa mong pabor sa iyo ang pwedeng mangyari. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay may pahiwatig na malakas ang enerhiya ng miyembro ng pamilya, kaya kung may plano sila ay iyong suportahan lang, naghindi sila malito kung gagawa ng plano. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ang pahiwatig, kung may dapat gawin na importanteng dapat magawa, ay matapos mo ng mas maayos, para ikaw naman ay makakuha ng simpatya ng ilan sa mga boss. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 17 at number 40 at number 15. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maganda kang aura, at iikot sa iyo ang mga swerteng pwedeng magawa, kaya ituloy mo ang gusto mong gagawin, at pwedeng makagawa ng naayon sa iyo mga binabalak. Sa trabaho, dapat kang mas maging maselan para walang makalapit sa iyo na kasama sa trabaho, na pwedeng magdala sa iyo ng abala sa mga gagawin, kaya mas mainam na nakapokus ka sa mga ginagawa, nang walang makakuha ng iyong kahusayan.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may schedule sila na kausap, sabihan na mas maaga sila dahil daig ng maagap ang masisipag para mas maayos na usapan ang kanilang magagawa. Sa iyong pera ngayong araw ay maayos, pwede kang makatulong sa magulang at kapatid. Kung ikaw ay lalapitan ay iyong pagbigyan, at lalong lalago ang iyong kaalaman. Sa pagkakaperahan, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number 22, number 14 at number 31. Sagittarius, ngayong araw may senyales na pwedeng magkaroon ka ng biglaang desisyon na pwedeng mangyari sa iyo, kung kayang iwasan ay iyong gawin, dahil doon ka makakaligtas sa suliranin. Hayaan mo sila magalit o magtaka kung hindi ka gagawa ng desisyon. May senyales na may dadating na dadalaw sa tahanan, may dala siyang bad energy na kakaibang tukso, na pwedeng sa pag-ibig, o sa pera, kaya mas mainam na huwag kausapin ng matagal, at huwag na sila muling makapunta sa tahanan. Hangga't maaari, lagi kang tumanggi kung magsasabi na dadalaw. Sa iyong pera ngayong araw, kung may extra kang pera, ay pwede mong abutan ang mga anak lalo na ang may asawa, at ang minamahal para tuloy-tuloy ang pag-unlad, ang grasya ng pera sa pamilya. Sa trabaho ngayong araw may senyales problema, kaya ang maging masinop at maging wise, at pag-iingat na mabuti sa importanteng nagawa na gawain, ay dapat na ingat ng walang madalaw na suliranin sa trabaho ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya ang pahiwatig ng iyong gabay, dahil lagi kayo nagkakasundo sa mga plano ng pag-asenso na nagbibigay laging good energy ng swerte sa pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 34, number 42 at number 14. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig sa mga usapang gagawin, maging mapagmasid at laging makinig sa sinasabi ng kausap, dahil doon mo malalaman na kung pwede mo siyang pagkatiwalaan, para walang silang magawa.
na ikaw ay malamangan sa transaction, at ngayong araw ay maging maunawain sa mga kapatid, kung may sinabi ay iyong pakinggan, nang laging may positive energy na maganda, sa mga karelasyon ng kapatid.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, suportahan mo na lang sila, kung nagbabalak na magtrabaho sa abroad, para may swerte silang dala-dala sa mga ginagawa, na mag-apply sa abroad. Sa trabaho ay may maayos na araw sa mga gawain, walang sinyales na problema, ang maging masipag ka sa trabaho, ang dapat mong gawin dahil kung magpapabaya ka, ay nako baka problema sa mga boss mo ang iyong makuha, at sa iyong pera ay pag-iingat para sa iyo ng husto, para wala kang mapawalang ng buenas na pera na nagbibigay ng pag-asenso sa iyong mga ginagawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color red number 33, number 5 at number 14. Aquarius, ngayong araw kung may biglaang dumating ang kamag-anak, at hihingi ng tulong ay iyong pagbigyan na ayon lang sa iyong kagustuhan, para walang mawalang swerte sa iyo ngayong araw. Sa ibang dapat na magawa, at ngayong araw ay may kahinaan ang aura mo, sa mga usapang pag-ibig kaya dapat kang umiwas, pag ganoon na ang topic baka ikaw ay samantalahin ng kausap, para makaiwas ka sa problema na malaki sa hinaharap. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong sa ibang tao. Ang pinapahiwatig para muli ay makaiwas sa makakagalit. Sa trabaho ay walang senyales na problema, magpakasipag ka, at maging masinop, at masayang araw sa trabaho at makakauwi sa tahanan ng masaya.
Sa pagmamahalan ay tulad ng mga nakaraang araw, hangga't laging nagtitiwala sa minamahal, ay hindi kayo dadatingan ng bad energy, puro good vibes sa ikakaunlad ng buhay dahil napapanatiling walang tampuhan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white number 25, number 33 at number 14.
Pisces, ang pahiwatig ay maging maingat ka sa iyong bibitawang salita. Kung magiging padalos-dalos ka ay baka malaman na kagad ng kausap ang iyong diskarte, at mawala sa iyo ang gustong mangyari. Sa pangarap naman na magpundar ng isang pagkakakitaan, ay isama mo ang minamahal sa plano, dahil pwede siyang makapagbigay ng good idea, na magbibigay ng buenas sa inyo, para maituloy ang pinapangarap. Sa miyembro ng pamilya ay mas maganda na huwag nang lumabas, na bigyan mo ng paalala, kung may mga meeting na maglalabas sila ng pera, nang makaiwas sa problema sa kanilang gagawin. Sa trabaho ay walang senyales na problema sa mga gawain, ang pagiging mahaba ang pasensya mo ngayong araw, ang dapat na gawin ng makakaiwas ka sa suliranin, sa ibang kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, ang laging inuuna ang mga minamahal sa buhay ay laging nagdadala ng positive energy ng kaluwagan sa pamumuhay, at sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 21, number 17 at number 19.